Hey, what's up, what's up, mga bay? It's Sassykriz, ang iyong kabay. And welcome back to my YouTube channel. Long time no YouTube tayo, mga bay. Kumusta na kayo? Hello, beautiful people in the world. Good everything, everyone. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ito po ang inyong ka bye. Hmm. Ano lang, chill-chill lang dito sa bahay. As usual, walang ginagawa. Hello, ano ba ginawa ko ngayong araw na to? Pumunta ako ng ano, bumili ako ng bigas. Hmm. Yun lang. Sa kin, ito, itong mga ano, nakaraang araw, hindi rin, hindi ako nakapag-upload ng YouTube kasi hindi rin naman ako lumalabas. Dito lang ako sa bahay. Tapos, bukas pa yung ano ko eh. Balak ko na ano, pumunta ng therapy ko. Hindi rin kasi ako nakapunta ng ano, nung ano dapat schedule ko nung eight eh. eight, October eight, diba? Kaso lang hindi ako napun- nakapunta. Pagalitan ako nito ng sensei ko. Malamang sa malamang. Bakit hindi ka pumunta ng eight? Anong araw na ngayon? Ano na ba tayo ngayon? nineteen na. Patay tayo dyan. Okay lang yan. Isang beses lang naman ako umabsent eh. Tsaka may schedule ako bukas sa ano, sa Gakko, sa school ng anak ko. Mayroon, tinawagan ako ng sensei kanina. Sabi niya, maayon daw kami, may, may susulatan daw kami. May ano ba, isus-, ay, ay, may ibig ko sabihin kasi pag may mga papel, gusto ng sensei na pumunta ako doon para sabay kami na ano, para maturuan niya ako. Kasi 'di ba, lahat kasi ng ano, hindi ko mabasa, hindi ko maintindihan. Kaya sabi niya, hindi kirodake, punta na lang ako doon sa ano, sa, sa school para ano, mag-guide niya ako kung ano yung susulatan. Yan. Mabait kasi yung mga ano dito, yung mga teacher dito sa Japan. Kahit nung nasa elementary. Mm-mm. Kahit elementary, nung elementary yung anak ko, ganun din. Mabait man sila. Ginaguide talaga nila, lalo na yung mga ano, single mother, katulad ko. Diba?
Kaya yun. Punta ako bukas ng gako, ng view-in. Ay, saka kung gusto ko rin pala pumunta ng ano din, view-in na naman, view bakery na lang ako. Yun, pumunta rin, punta rin pala ako ng ano, kasi yung ano ko nga, yung sa high siya ba. Kasi yung ngipin ko dito sa ano, sa magpa-cleaning ako. Magpa-cleaning ako tsaka ano, yung ano kasi yung ngipin ko dito sa loob, dito, dito banda. Ano siya, parang nag-crack ba siya. Oh, hindi naman siya masakit pero nag-crack lang siya. Kaya ipaayos ko. Tapos, um, pa-cleaning yun. Dami kong palang pupuntahan. Kailangan maaga akong magising pero anong oras na ngayon? Time check, it's two, two thirty-five in the morning. Morning na. one thirty-five dyan sa atin sa Pinas. And um, gising pa ang inyong kabay. Gising pa ang aking diwa. <laughs> Oo, gising pa ako. Hindi ako makatulog. Kasi natulog kasi ako kanina, ano, mga alas sais ba yun? Nanood ako ng ano, YouTube. Nakatulog pala ako. Yun, kaya ngayon, gising pa ako. Tapos, ano, nung nagis-, nung pagising ko, kasi ano, ginising ako ng anak ko. Kasi may tinanong siya sa akin na ano, tinanong niya kung nag-work ba daw yung kuya niya. Yung si Kuya Yuki niya yung ano ba, yung kuya niya. Sabi ko, sabi ko, oo. <laughs> Minsan kasi wala yung kuya niya dito. Akala niya nag-work. Umalis lang pala, lumabas. Yun, kaya hinanap niya. Ewan ko, siguro may ano siya. May kailangan siya. Yung bunso ko ba. Ang sakit ng dito ko, oh. Naaanuhan ng ano kanina. <laughs> Ano ko ba? Ito kasi yung cellphone, di ba? Ganito, nakahiga. Tapos na, nahulog dito sa, sa dito ko. Kaya ang sakit talaga, grabe. Mm. Kanina mga bay, pagising ko, kumain ako, no. Kumain ako. Tapos, eto, Yung ulam ko, Philippine talaga siya. Kasi pumunta ako kanina ng ano, 'di ba, ng lumabas ako kanina, pumunta ako ng ano, ng ng bigas. Tapos meron doon sa sa Donki na ano, mga Philippine product, yung ano, tinapa, tsaka pansit canton, yun, may bawang. Buti na lang, at least nan, ano siya ba, yung tawag nito, 'di ba, minsan gusto mo kumain ng ganun, parang sa atin lang. Kaya bumili ako, yun yung niluto ko para lang kami nag ano, break, breakfast. Tapos yun, dalawang tinapa, nilagyan ko ng itlog, yung luto sa atin. Tapos pansit canton, ah, grabe bay. Busog na busog ako. Dayon, ano, Coke. Mm, minsan lang. Kasi hindi naman kasi ako nag, ano, hindi ako bumibili ng soft drinks. Minsan lang. Ito lang kanina, parang, syempre dito lang ako lagi sa bahay, no. Tapos alam mo yun, tubig ka lang lagi, tubig, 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 tubig. Kape. Kaya, sabi ko, para maiba naman, gusto ko uminom ng Coke. Coke, baka naman. <laughs> Char lang. Kala mo, ang dami mo subscriber, girl. Yun. Just pagka, ano, nag, nag, ano ako, nag, nagpunas. Tapos kumain, nagpunas ako. Tapos yun. Nag-drawing na naman ako kanina, mga bay. Numpisahan ko na siya. Wala lang, yung, wala lang akong magawa eh. Kaya nag, ano ako, nag-drawing ako. Yung picture ko ba? Naghanap ako ng ano, ano ba, eh, ano ko doon eh. Para may ano naman tayo, may gagawin. Yun. Yun. Drawing ako. Ito yung drawing ko. Picture ko yan eh. Nang pumunta kami ng ano ba, ng shrine. Jinja. Nasa ano siya, parang bundok siya ba? Kailangan mo siyang anuhin. Yung sa, eh, may mga, may pwede naman pumasok mga sasakyan doon. May, marami naman siya. Pag ganun siya, pag ganun, ganyan, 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 yung ano niya. Paakyat siya. Tapos, may nakita akong magandang view. Doon, bumaba kami, nagpicture kami doon mga kaibigan ko. Yun, nagpasolo ako, pag ganun yung ano ko, heto to. Ito yun. Ayan ah. Kasi ano yan dyan eh. Dito siya, bandas. May ano siya dyan, parang ang ganda ng view niya dyan, dyan, banda. Mm.
Tapos, eto dito, mga ano yan siya, ito, mga, ito pangpang na yan eh, pangpang. Ah, dito dapit banda. Ito, ka, ano pa to, bato. Pangpang siya dyan, tapos may bato na naman dito, alam mo yun, ganun dito, bato-bato yan, yan. Tapos dito yung ano, yung pinakapangpang niya. Naririnig niyo ako mga bay? Oo. Ganda ng view dyan eh. Pero alam mo, naka, naka, natakot din ako dyan kasi nga ano, pangpang na yan dyan eh. Yan. Yan. Ginaya ko lang. Kaya minsan kasi mahirap mag-isip ko anong ba i-drawing mo. Diba? Imbes ko kaya tapusin ko yan siguro mga mamaya. Ito, nagpahinga lang muna ako. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Muling nagkakakulay ang Pasko. Ito, kailan ko ba dinrawing ito? Wala lang. Hindi naman siya masyadong ganda. <laughs> Hmm, eto na mga bay. Ang ganda sana no, kung makauwi tayo sa atin, diba no? Mga ka, mga kabay, kababayan natin dito sa, sa Japan ba? Yung iba. Yung iba siguro umuwi na. Yung iba gustong-gustong umuwi, kaso lang di makauwi. May mga maraming dahilan. Minsan, kaya ko wala akong budget. Pwede sana ako umuwi kasi wala akong work, diba? Hmm, walang budget si ano, si Sassy, walang budget. Yung iba naman, ang dahilan nila siguro may kaya sa work, ganun. Hmm, hindi ka makauwi kasi hindi ka basta-basta makapag ano eh, yasumi sa sa ano nyo, sa company nyo, yun, hindi ka bibigyan ng kaagad ng ano, yung mga tawag dito, yung leave. Hmm. Sarap sana magpasko dyan sa atin, 'di ba? Kaso ka lang man, pandemic kasi 'di ba ngayon, pero pero at least hindi, hindi na siya ganun ka kahigpit. Eh, eh, medyo maluwag-luwag na siya, tsaka wala nang hindi na siya masyadong stricto. Mm. Tsaka yung mga pamasahe daw sa ano, sa air, airplane bumaba na yata, hindi kagaya dati talaga ang mahal.
Ako, okay lang din naman na hindi ako mauwi. Mm, kasi andito naman yung mga anak ko eh. Gusto ko lang dalawin yung ano ko, parents ko, tsaka yung mga kapatid ko, yung ganun, makabanding man lang kahit ano, ilang ano ka lang, isang buwan, ganun. Kaso lang, ayaw kasi sumama ng mga anak ko. Mag-alala naman ako dito sa kanila. Pwede naman ako umuwi kahit ako lang, eh, konti lang naman siguro budget, pwede na yan. Kaso lang yun din yung iniisip ko eh, yung mga anak ko maiwan ko dito, mag-alala ka diba kahit malalaki na yung mga yan, lalo dito sa bunso ko. Nag-aaral pa kasi siya kahit sabihin natin na marunong na siyang mag-ano, sa sarili niya, marunong na siyang magluto, ganun. Uh-uh. Kasi minsan yung mga kuya niya wala. Kasi yung kuya, kuya niya, yung si Kuya Yuki niya, pag work yun, mga eight pa yan darating. Tapos minsan sa labas nakakain. Yun, yun yung iniisip ko pag kapag dito siya, wala siyang kainin. Yun, ganun. Alam mo yun. Kasi minsan tamad din kasi magluto siya eh. Gusto niya kasi magpaluto pa. Minsan naglalambing niya sa akin, "Mami, ano, pasta tabi tay." Gusto niya yung ano ko eh, sariling version kong pasta. Hmm, kaya yun. Ang haba na naman ito mga bay. Maputulin ko na naman to. At least nakapag ano tayo, nakapag, nakapagkwentuhan tayo kahit papaano. Like naman kayo mga bay. Subscribe naman kayo. <laughs> Ay, follow nyo pala ako sa TikTok mga bay. Ito, ito kasi yung ano ko ngayon eh, nag-TikTok na naman ako. Kahit ano na naman pinagagawa ko. Ganyan yung ano pag wala kang work. Ha? Follow nyo ako sa TikTok. Dito sa YouTube. At saka ano, mga bay. Mag-ingat kayo lagi dyan ha. Lagi nyong eh, dala-dala yung ano nyo, mga mag mahalaga mga bagay. Magmask pa rin kayo tsaka alcohol. Okay, mga bay. Don't forget love and peace. I heart you mga bay. At dito na po nagtatapos ang ating palatuntunan. <laughs> Feeling ka na. Okay mga bay. Bye. Good night. I love you. Mwah.